Pinaiyak ni Toni Fowler ang buong Toro family sa inakala nilang pagkakakulong ng actress-vlogger, kasabay ng paglabas ng kanyang warrant of arrest mula sa Pasay Regional Trial Court laban sa kanya, sa di umano'y paglabag ng vlogger sa Cybercrime Prevention Act, kaugnay sa kontrobersyal niyang music video. Sinampahan ng kasong kriminal ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas ang actress-vlogger noong September 2023. Ipinaalam ni Toni sa Toro family na lumabas na ang kanyang warrant of arrest. Napakabigat sa kanilang kalooban na malaman ang balita, lalo na nang sabihin ni Vince sa kanila na makukulong raw si Toni ng 6 na buwan. Hindi napigilan ni Tyronia ang mapaiyak at mag-alala para sa kanyang ina. Saad ni Tyronia ay sobra siyang natakot at nag-alala na mawala ang kanyang ina sa kanyang tabi. Nataranta naman si Papi na makontak si Mama Marie upang maipaalam ang nangyari sa kanyang kapatid. Nang malaman raw ni Mama Marie ang balitang nakulong si Toni ay minabuti niyang kontrolin ang kanyang emosyon at huwag masyadong mag-react upang makapag-isip ng maayos at maging malakas para sa kapatid. Naging emosyonal rin si Mikay habang iniisip na hindi magiging komportable si Toni sa kinalalagyan niya. Inasikaso naman ni Napae, Mikay at Papi ang mga gamit na ipapadala para kay Toni habang siya ay nakakulong. Ani raw ni Vince ay dadaanan niya lang ang mga damit sa bahay at babalik rin nito si Toni. Lingid sa kaalaman ng lahat na kasama ni Vince si Toni papuntang bahay at hindi totoo ang pagkakulong nito. Matapos ang samut-saring emosyon ng Toro family sa malungkot na balita ay nagsiiyakan sila nang tumambad sa harap nila si Toni at inaming prank lamang ang kanyang kunwaring pagkakakulong. Sumama ang loob ni Mikay sa nasabing prank dahil pakiramdam raw niya kung totoo mang nakulong si Toni ay wala siyang magawa o maitulong man lang. Saad ni Mikay, sobrang sakit ng prank na yun, hindi nakakatuwa. Hindi rin nagustuhan ni Papi ang ginawang prank ni Toni. Anya ay last na ito ni Toni. Napakabigat raw sa dibdib na lahat ng mga nangyayari gaya na lang ng paglipat nila ng bahay at tumayo sa sarili nilang paa. Pakiramdam niya ay nangyayari yun kasi parang mawawala na si Toni sa kanila dahil makukulong ito. Kaya hindi niya matanggap ang naganap na prank. Inamin ni Mama Marie na masakit sa dibdib ang ginawang iyon ni Toni, na kahit gabi na ay pinuntahan niya ang kapatid. Tuloy-tuloy ang daloy ng luha sa kanyang mata habang niyayakap si Toni. Aniya ay nanginginig siya nang malaman ang balita, sobra siyang nasaktan at nasa isip niya.
Na ito na ang wake-up call sa bawat miyembro ng Toro family na ito ang sinasabi ni Toni na kung paano kung wala siya. Paano ang gagawin ng bawat miyembro ng pamilya? Ito raw ang panahon na dapat nagtutulungan ang pamilya. Dito raw napapatunayan ang pagmamahal at pagkakaisa ng lahat ng miyembro ng pamilya kapag nasa hindi maayos ang kalagayan ng isa sa kanila. Nilinaw din ni Toni na walang naganap na pag-aresto sapagkat noong pumunta ang mga pulis sa kanilang bahay ay nagkasalisi sila dahil nagpunta na ang actress-vlogger sa Hall of Justice para magpiyansa ng halagang 120,000 pesos base sa inirekomenda ng korte. Kaya raw walang lumabas sa media na naka-orange t-shirt siya o kaya ay siya ay nakaposas dahil hinarap niya ng maayos ang kaso.